Yung ganitong snack, mga mare, ay tiyak mabubusog kayo. Nakagawa na rin ba kayo ng ganito mga mare o nakapagluto? Tara mga mare, samahan niyo ako magluto ngayon ng snack natin. Pinakulo ko lang ang lugaw. Ordinaryong bigas lang ang ating ginamit dito para sa ating lugaw mga mare. Nilagyan ko ng asin, paminta. Halu-haluin lang mga mare hanggang matunaw ang ating paminta. Pwede rin ito lagyan ng manok mga mare, optional lang po. Dahil wala tayong manok mga mare, kaya itlog ang nilagay ko. Dalawang itlog lang at ihalo natin dito sa ating lugaw. Halu-haluin lang hanggang mag-combine. Subukan niyo rin ito mga mare sa inyong bahay. Na tiyak mabubusog ang mga anak niyo. Handa na ang ating lugaw na may itlog.